Oh, kana, kana.
Murag busog Naman ni kubra ni.
Deliver na. Isa na lang yung hindi pa nabalot, mga boss.
Ito may Mona Lisa ni, boss.
Ana, ana, sana. Wala pa rin tigil sa pagtanggap ng dawat ng ano, sa pagtanggap ng order. Magandang morning po.
Sir, ka ako si butang ng dili.
<laughs> Buwang. June 12. Yan. Kompleto na yung ating team, mga boss. Yung iba, hindi ko na maipakita dahil marami ng baboy na nakahandusay po. Ikab, Alan, Chris, yan. Diyan na sa kanilang pwesto, mga boss. Fiesta bukas ng patron taniya lang.
San Antonio de Padua.
San Antonio de Padua. Fiesta nga pala ila Yunas D. Pagkatapos naming maglitson dito bukas, sa diretso na kami sa kanila, mga boss. Dahil merong malaking baboy na nilapa. Yan, doon sila, boss. Start na rin magkatay.
115 Kilos.
115 kilos daw.
Lima ka buok.
<laughs> Yan, may nasalang na ano po, for pick up, 35 kilos, mga boss, this morning. Inuna namin dahil medyo malaki. May tahi pa. Si Ikab, sumangil lagi hawid tiil, mga boss. Oh, after namin mag-almusal, ay katay na. Hindi muna kami magkatay ngayon, mga boss. After na mag-almusal po. Yung ating kalawang batch na katay. Katay tayo ng 12 this morning at saka 12 this afternoon. Yan na, mahaw na. Yan, tuyo. Kan lauoy, mga boss.
Ta. Ta. Ano ba?
Na, mahaw na dan. Ano ba na?
Mao paghuman.
Oh, takan na. Takan sana sana.
Gamay ni kunanan.
Oh, yan na mo. Hoy, Ikab. Uy, nanghungit na lagi mo. Nanghungit na lagi mo.
Bahala si Bakay basta kay gutom busog na may. Nanguros na ko eh.
Gutom na ka to.
Gahay tag panguros.
Upa man mag-lead the prayer si Ikab.
Gahay tag panguros.
Amen. Pero sindara ko kan.
Lan, yan, Lan. Yan, Lan.
Baboy man eh.
Baboy.
Bila, di kina sa silbi mo kaon nga di magtindog jud.
Lapot-lapot.
Sit erect jud na siya. Kain muna kami, mga boss. Elan!
So, na-deliver na rin yung mga order this morning, mga boss. This afternoon na lang po. Start na kami magtuhog. Galing na rin tayo sa palengke. Bili tayo ng mga rekados, mga boss. Umabot ng almost 11,000 yung mga spices. Medyo mahal ngayon yung ano, mga boss, yung mga sibuyas, dahunan. Saka yung atsal. Yan yung mahal po ngayon. Before kami mag-proceed sa tanghalian muna. Oy! Diyan na! Gab! Your favorite. <laughs> Anala, di ara mo. <laughs> Sungit na bata. Yan, talong. Kalaki na, boss. May kalaki na to diha. Ano ba siguro to, ah? Ha?
20 ko lang.
Oh, 20. 20 baboy pa yung kulang, mga boss.
20 pa ko lang, hoy.
Oy, di ta mangaon diri kung way preparar nga tubig, oy. Kay maot na mga ija-ija aho. Tubig, tubig, tubig. Salang na lahat, mga boss. Meron pa ang kakasalang po, puti pa. Yan, mga jumbo size natin. Wala pa rin tigil yung katayan doon, mga boss, sa slaughter area. Meron pa tayong 12, kulang pa. Di kasi kami full force sa pagtrabaho doon, mga boss, dahil dito kami ni Kaki tsaka ni Omar. Si Chris sa ano po, previous. So, apat lang yung nagkatay.
Luwag na kay Lai? Masyado nang maluwag yung griller natin. Kailangan na namin i-adjust yan mamaya. Maluwag yung kadena po. Yan, hindi maganda yung ikot ng baboy by station. Lalo na yan, mga jumbo. So, pula na lahat mga boss ay snack muna tayo. Cokes. Para manatiling alerto yung ating mga tugahok boys. Ush.
Alas 2 pa.
Ako si Ikab.
Malis, malis.
Wala si Ikab. Lan! Sige na magkabilin in town diha do. Dari magpa buwa na tag tamis.
Mayong hapon ka na tanan.
Ilang buta.
Bisperas sa Montanya, Baclayon, Bohol.
Ambot ni mo do.
Askil balik.
Askil kita cook.
Bisperas sa panihapon.
Jesus.
Sa Montanya,
Jesus, my chef.
Barangay Baclayon.
Start na magbalot mga boss.
Basura may mo.
Mga may nagpapalibo din na 60 plus. So, tinanggap ko na ho. Wala sa kapatid ng misis ko yan mga boss. Kaya sa kapatid ng misis ko po yan. Kaya tanggap namin. Tanggap-tanggap pa rin ang order mga boss. Ang problema yung mga malalaki oh, ah. No, yan tara. Nika ma-release na tanan baboy. Start na kaming magkatay na naman po mga 14 pa. Diretso na yan tahi pamayang gabi mga boss. Na Boss Kaki. Mag-a-adjust pa yan ng griller. Dala medyo maluwag na. Oh, kana.
Murag busog Naman ni kubra ni.
Deliver na. Isa na lang yung hindi pa nabalot mga boss.
Ito may Mona Lisa ni boss.
Ano, sana. Wala pa rin tigil sa pagtanggap ng dawat ng ano, sa pagtanggap ng order. Yung buak siak mga boss, mga 50 plus. Wala pa rin si Boss Kaki. Yan na lang yung pick up mga boss. Wala pa rin sila pag-deliver. So, makumpleto na kami dito, isa start na kaming magkatay po. Para kasimula na rin mag ano, hiwa ng mga spices. Magtahi ng mga boss. Bandang alas 9 o alas 10. So, gabi na mga boss, and konti na lang yung kakatayin po. Hapunan muna. Yan, sabaw, saka lechon manok. Dadang!
Da ano nila na after the na big day na to mga boss bukas sa
Kanang laspag na bitaw.
Gusto nang no, magpasyal doon sa beach with the San Mig Light. Oy! Psst. Alo na Q with San Mig Light kinsay uyon.
Ah, o yan, Jonathan na problema kanus ah.
Ah. Lipat natin lipaton oy.
Isip ay kay lipat ko.
<laughs> Pohon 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 maloy Ginoo.
Pila si Mina. Bakit may malipad yung kumboy oy.
Kita ka na invisible nga. Oy, Kita ka na.
Lipat nga. Sa aluna to ga una.
<laughs> Oy. Invisible antenna radar.
Yate ra may pahilot sa plaza na.
<laughs>
Nasa tubangan na baki og si Apo galing.
So, till next video mga boss, abangan nyo bukas yung ating salangan sa Facebook mga boss.
Happy Fiesta, Montanya.
Magla-live tayo.
Salamat sa dugo-dugo.
Pista sa kanila po. Kay Janoy.
Salamat sa Boss Oy.
Ito yan. Kadalasan ng ano po, baboy yan. Dahil nagkatay yung kanyang parents. So, pista sa kanila mga boss, pero hindi sa mga ano po, dito po tulong sa tutulong daw siya sa litsunan dahil para makaiwas sa mga mamistahay.
Bakit ako magamit?
Hoy, psst, tutulong sa litsunan para makaiwas sa mamistahay.
Mau mau mau.
Mao.